Swimming lang na eh.
No, may picture eh.
Said it again.
Meron din sa Luneta niyan eh.
Ito, di ko pinapansin.
Oo. Sa Luneta, di ka nagpipicture. Mas malaki pa.
Ano pa yung mga bayani ko yan, no?
<laughs> Oo. Doon pa yung mga bayani.
Ay, tara!
Tara, para mataan na. Alas kwatro na ng hapon sa Pinas. Alas diyes. ten na, ten. Ah, kami sa yung mga ano nila eh, no? Building nila eh, no? Mga,
Preserve nila yung style nila eh, no?
oo. Puro plaza. Ayun, three main down.
Ganda yung kitinda dito.
Tatlo.
Panalo?
Ha?
Saan?
Ah, oo.
Parang nakita ko na yung babae na yun, bro. Hindi ko lang maalala kung saan eh. Parang sa Pornhub yata. <laughs> Eh, eh, parang sa Pornhub ko nakakita yung babae na yun.
<laughs> Meron pa bang ganun?
Hindi ko matandaan.
Di ko alam yun, ah.
Tangina mo, huwag kang magmalinis. Isa ka rin, isa ka rin putik.
<laughs> Yun, oh. Di ba? Ito ang pinaka-plaza nila siguro, no?
Oo.
Ito ang pinaka-plaza nila rito.
Sa Bakni. Tinutur tayo, tour guide.
City ano nga tayo eh. City tour.
Ito yung sinasabi nila kahapon pa rin na ano, malapit sa pinaka ano, yung, yung ano nila diyan, yung accommodation nila, no?
So, ano, oo. Yan like ka sa kabila yan. Kaya like ka puro mahal, sabi.
Mm. Ano yan?
Ah. Buhay-walay na. Kalat-kalat na.